Ang gaan, di ba? I am strong. Hmm. Strong. Strong na nakalagay sa damit ko. <laughs> Magaan lang naman siya, kaya kayang-kaya natin itong buhatin. Oh my! Pagkababang pagkababa ko ng estante, pumunta kagad ako sa kabilang. Another day, everyone! Ito nga, sinisipat ko na ang isang estante or tokador dito sa may window namin. Hihiramin ko muna dahil may paggagamitan tayo. Nagsisimula na pala ako maghakot dahil marami-rami rin ang ating hahakutin ulit. <laughs> O, di ba? Ang gaan. Thank you, thank you sa trolley at kay Kuya Guard at tinulungan niya akong mag-lift. Mm. So maya-maya lang, nakarating na ako sa may conference room kung saan dito kami maglalagay or mag-design ng simple decoration lang para sa aming reels, video, at saka picture. Mm. Ang gaan, di ba? I am strong. Mm. Strong. Strong na nakalagay sa damit ko. <laughs> Magaan lang naman siya, kaya kayang-kaya natin itong buhatin. Oh my! Pagkababang pagkababa ko ng estante, pumunta kagad ako sa kabilang shop namin. At dito nga, hakutin ko ang railing. Grabe, buti na lang available si my friend. Nagpatulong na talaga ako. Hayan na nga si my friend, ang bait niya, oh. Siya na daw magbubuhat ng railing. Naawa yata sa akin. Char, hindi naman, mabait lang talaga si my friend. Oh, para daw magamit niya ang pag-gym niya gabi-gabi. We, di nga, gym pa more. Thank you, my friend. Hanggang sa may pintuan lang pala ako nagpatid, nagpatid kay my friend. Nahiya na kasi ako eh. Kaya ako na lang nagpasok ng railing dito sa loob ng conference room. After ko nga pala ihatid ang railing, lumabas na ako sa labas para kumuha ng mga bag at sapatos. Masaya ako dahil tamang-tama kasi ang dami namin mga bago at ang gaganda ng mga kulay. Hmm. Ipapasilip ko nga pala sa inyo ang ibang mga style na bag na meron kami. At ang gaganda ng kulay, tiyak na hindi kayo mahihirapang ipara sa inyong mga sapatos o damit. Dahil medyo gahol na ako sa oras, fast forward na natin mga kadaddy at mga kamamis at sa lahat. Nag-umpisa na pala akong maglagay o display ang mga sapatos at bag na kinuha natin sa floor kanina. At natutuwa din naman ako dahil may mga frame sa reception at hiniram ko muna para lalong gumanda ang gagamitin nating background sa ating mga reels, video at reels na picture. Sa wakas, malapit nang matapos. Grabe, first time kong gumawa ng ganito. Iniisip ko na lang sa loob to ng bahay ko. At pagkalipas halos ng isang oras, natapos ko din. Napakasimple lang po ng ginawa ko ngayon.
Bali, i-double check ko na lang bukas kung may may dadagdag pa ako. At syempre, tatanungin ko din ang buong team.
<laughs> Araw, Diyos ko, nagagawan ko. Ay, niya mag-practice ko. Bali, ito yung turo ko kayang mag-model mi. Sige, ikembot. <laughs> Sige, ikembot. Treadmill is coming.